Guys, manguha tayo ng ano guys ngayon. Tipong. Ang lawak dito guys ng ano, palayan nila ano. Yan kila Malabs yan. Sa mama niya. Ayan, itong mga nyugan dito kay ano niya. Kila Malabs ito guys. Manghingi lang tayo ng nyug. Cameramans, take overs. Ayan si Lolo Ising. Videoin muna natin yung ano dito guys, yung sakahan nila mama. Ayun doon, kila auntie niya. Yung maganda yun doon. Oh. Yun guys. Oh. Ayun. Yan dito mama ni Malabs. Di doon kay ano, auntie niya yan. May ano, may bungang bayabas. Ha? Ay, may bunga yung kayo oh. Asan? Oh. <coughs> Ano tayo guys dito? Hingi ako ng buko guys.
Tingnan ta daw yan kung may laog.
Kailan? Diyan ang bagsak garo. Yan. Yo, masiram pati dyan. Haranis tangkal. <coughs> Gua, lahat, lahat, lahat dyan ako. Lahat guys. Meron dito. Meron ditong bayabas. Yo, what's up mga bayabas? Mga ka-guys. Yun, bayabas. Alala ko nung maliit pa kami, kapatid ko. Ano, yan ang nagmana oh. Akyat ng akyat sa bayabas oh. Wah, tumalon lang. Umayo ka. Ah. Hati lang tayo. Bayabas guys. Ay, lolo. Kawit ng nyog. I-zoom natin, i-zoom. Summer na talaga guys. Mainit na. Punta natin. Ito, ano to? Kayo. Duldul sa Bisaya. Nakain pala yan. Nakain pala yan. Kayo.
La, malayo ng ano ni Lolo. Arayo ba lo? Ako daw. Ano, hawakan mo. Huwag masyadong galaw-galaw ha. Dito, hawak sa gilid no. Yan. Up! Up, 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 up. Tara lo. Pag-testing daw. Ting, lapit ting. Lapit, tas balikan lang yan. Tingnan natin. Yan lang. Tamaan. Hop. Lalaki to.
Pero may ay buwan. Maluwa yan.
Ano pa?
Dahil pa.
Malang. No.
Ano kita pa sinundan kaya. Kulang talaga ano.
Manamang garong iba. Pwede na ni. Pwede na ni.
Pwede na. Darumi grabe ang si sinundan kaya.
Pwede man. Okay, so puti oh. Try natin. Ang sarap ng buko guys. Oh. Mahal na nyo ngayon. 12 pesos dito ang kilo ng may bagol pa sa kupra. Ang kupra talaga is 63. Tapos 75 yung parang luto na. Laya-laya na ba? <clears throat> Eh, yung buko ngayon, siguro ang halaga nito baka 50 pesos na. <laughs> Mahal na to guys. Libre lang dito sa amin sa bukid. Manghingi ka lang dito. Basta huwag madami. Ano no? May sunod to lo?
Kaya dito pa na
Pwede na to lo? Sabaw man lang importante dyan.
Kaya.
Ha? Ah, masaya ka kanon man. Kapag tagas naman naman di man makakakat. Ka naman, inom dun. Sige lang. Ka naman, inom.
Fresh na fresh guys ha. Okay, dito, lapit ka. Upo ka. <laughs> Inom si partner. Siya naman daw uminom. Daw. Wow. <laughs> Sarap no? Sarap ng tipong guys. Oh, <laughs> busog. Yung isang piraso guys, ang laki niyan eh. Yung isang pirasong buko. Halos di natin kayang ubusin. Ganito guys sa probinsya, no? Kaya kung nasa probinsya kayo, nako, huwag kayong basta-basta mangarap na pumunta ng syudad or ibang bansa, no? Huwag basta-basta. Kasi ako noon, pangarap ko makapag-syudad, makapag-ibang bansa. Pero kung tutuusin guys, uwi din yan sa bukid sila. Alam nyo ba pag nasa ibang bansa na kayo, pakiramdam nyo siguro, masaya no? Pero ako din, di ko rin alam eh. Pero nararamdaman ko yung mga follower natin dyan sa ibang bansa. Ramdam ko ang pangungulila nila sa bukid. Kaya nga ako nagbablog ng ganito guys, para makita nyo rin yung buhay dito sa probinsya, kasi alam ko na miss nyo na to. Kaya yung mga nandito sa probinsya, kababayan ko dito, huwag kayong basta-basta umalis sa bukid kasi nandito lang naman pagkain eh. Magsipag ka lang. Ngayon tag-ani guys, no, mga ani tayo. Makikiani tayo dito. Makikiani tayo. Yun ang buhay dito sa bukid. Marunong ka mag-adapt sa bukid na ano. Parang laya na, parang matigas sa lo. Tigas na lo. Pero dalhin ko yan lo. Kay, kuha na to ding. Kunin mo to ding. Dalhin natin yan oh. Matigas na yan. Pero dalhin natin yan kasi gawin natin bukayo. Sarap yan. Sarap yan sa bukayo. Matigas na yung nakuha na isa. Yan na lang lo. Ganito na lang lo. Ganito na lang. May laman naman siya. Inumin mo lang sabaw. Ang mga bata. Marunong na ko guys magkawit ng ganyan. Kaya lang hindi yan pwede sa mga hindi expert ha. Huwag kayong gumawa yan pag hindi kayo sanay. Kasi delikado mahulugan kayo niyan. Ding sibog diring. Delikado mahulugan. Lo, di ka makatras lo ha. Lolo Ising, ano na yan, expert yan guys, mga ganyan. Yan ang kanyang special ano, talent. Kasi tayong walang talent ng ganyan. Nahulugan na kaya ako niyan. Nag ano ko niyan yan. Si Lolo 71 na yan. Pero lakas pa magkawit. Ako nagtry ako dyan na hulugan ako. Parang magian lo. Yun na lang lo yung una lo. Kahit mga tatlo lang.
Yan, ano yan? Si Una? Ah, yung sinundan? Pwede na yan, Lo. Ano mo na to? Pwede na yan, Lo. Kahit di na ba akin, Lo. Doon na lang. Kunin mo na yun, Ding.
Dua.
Pwede na yan, Lo. May sabaw pa manig di, oh. Salamat, Lo.
Ayan.
Yan, kunin mo na.
O yung
Nahulog, oh.
nahulog ko. Sa ibaba.
Pwede na yan, kasayang din naman, oh. Sayang kung tama na yan.
Tama na. Yung sa ibaba. Ha?
Uy ka, Lo. Sa imo. Di ka pa nagkuha.
Antayin yan.
Di ka mahilig. Ding, digdi mo na. Darahin mo pa sa baba yan. Dito muna. Dito muna. Tapon mo na dyan. Yan. Huwag mo na dalhin dyan sa baba. Mapapagod ka pa. <clears throat> Parang matigas na din to. Ay, parang sakto talaga to. Sakto to. Sige. Sakto yan. Yung pa isa. Thank you, Lo. Oh, matagas-tagas na ng konti. Pero okay na yan. So yun guys, no? Iuwi namin to sa bahay para makakain din si Malabs saka yung mga bata. Hindi na to. Sa iba nga guys, sa bukid, pinapanghananghalian to eh. Almusal, pananghalian pag walang bigas. Dito. Sige, dandahanin mo na, hakit mo, hakutin mo na doon sa ano. Sa Kilalula. Ipunta ko lang doon ang top down. Oo. Sa'yo na yan. Oh. Bibiyakin na lang yan. Tara. Lo, sundang magdilo. O ding ding, sibog mo na ding. Ba ano dito? Sa may ano pa? Oh.
Dali niya.
<coughs> Ha?
Ito lali.
Baklo?
Ha?
Bako ano mo ding? Kunin mo daw.
Wala lang ito.
Dali na.
Garong iyo tama.
Ah, yun, tama.
Kami.
O kung iyan ang tama, di. Maganda yan. Dito, dito. Buakin natin guys. Bug. Ay!
Ha?
Parang lumbod palo.
Sige natin siya ha.
Ding, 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 ding.
Sa baka na.
Atas. Ay, parang tama to.
Daw tama tama ah.
Ay, yan.
Oh.
Ito, guys, oh.
Makuha pa ako.
Ah, sarap. Nahuli din. Sibog na, sibog na. Sibog mo na dito. Ha, dito, dito. Ay. Ito guys, ang tama.
Butong. Buko talaga to. Wala na. Basta buko. Yun. Gawa ka na ano, kutsara mo. Damihan mo na, Lo, talagyan natin ng yelo sa kagatas.
Ay, iba.
Lo, damihan mo na, ilagyan natin ng yelo sa kagatas.
Wala.
Ha? Dito na natin ano, dito na, darin ko na sila dito. Makuha na lang ko doon ng lagayan ding.
Badigdi po.
Dahil ikaw maguli sa harong, magkuha kang pangkuskos iyo.
Badigdi. Badigdi po sinda.
Oo. Magkuha ang pangkuskos. Dawa day na muna. Dae, ganito na lang. Sige, padigdihan mo sinda. <laughs> Si Lord, nag-iilag. <laughs> Dito na lang tayo, Lo, kakain, Lo. Mababakal akong asukal sa kagatas. Sa kayelo.
Hindi na papabakalon mo.
Day, ding. Mamaya na yun, ding. Kuna. Oh, si Gia, papuntahin mo.
Po.
Oh, wow, ganda. Busin mo na yan, Lo.
Ha?
Busin mo isang raog. <laughs> Busin sa... Hindi to sa atin, guys, ha.
Ano
Nangingi lang tayo, guys.
Ha?
<laughs> Oh, ikaw na. Kuha na ng Tupperware. Itong ano.
Uso man o, ano o.
Hindi lang, Lo. Hanapin mo na lang.
Lala.
Wala na? Lo, wala na, Lo? Wala na?
Anak niya.
Ubos na, guys. <laughs> Ilan lang yan? Dami na pala to.
Diyan, diyan,
Oo. Ano, madumang ka sa kubo mo? Hindi lang kita, ma. Magpayin kita. Kakan. Ini, kabali pa ni. Bako. Guys, oh. Ito yung isa. Dito. Mga pantanim to, guys, oh. Mga pantanim. Dito pala yung isa. Oh, hahay. Eh. Dito tayo kasi presko yung duros dito, guys. Fresh na fresh yung hangin eh. Fresh na fresh yung hangin dito. No? Sobrang sarap dito, guys, ay.
Oo, dito na oh. Ha? Nandiyan pa? Dalawa. Hiningal pa ako. <laughs> Ang sarap. Shout out dyan mga guys ha. Baka ligong-ligo na kayo guys. Napapaligo na kayo sa dagat guys ha. Dito na guys ang baon. Ano, padagat kita? Makuha kitang punaw? <laughs> Ano lo? Ah, pagtapos-tapos na lo. Ano lo?
Oo.
Pero may nakita kayo sa dagat? Pangkuskus. Kaya lang iba kay ni garo daw ako man tipong. Wow. Guys, natin ng asukal. Ayan na. Ito na yung mga buko natin.
Duyan kami ay kanamang mga katos mo na.
Yan o, lamaw ba? Lamaw. Ang apo di sa Bisaya, wa, lamaw. Sagmaw man sa Bicol, ano? Sagmaw. Lamaw sa Bicol, sagmaw. <laughs> Iba man garon sagmaw.
Sa urig man kita.
Tapos, siyempre, hindi ito sponsored, pero lagyan natin ng birch tree. Guys, no? Simple lang man guys dito. Nang ikit lang kami ng tipong. Pero nagpaalam kami sa puon. Tapos, si Wawa. Nandito naman yung may-ari ng kanyugan <laughs> guys. Na inikitan namin. Ang paalam namin, 5 tipong. Pero ginawa namin, ang dami yan. Saka to. Anom. Oh, guys ha, yan na. Hop, tika lang. Huwag mong pakialaman muna dito.
Itong gaya na tada.
Lapit mo, lapit mo. Dito. Yan oh, dito. Dito sa baba lang. Huwag na ako. Hindi mo ako nakakain. Yan oh. Yan. May yelo yan guys ha. Oh, may yelo ha. Sarap. Paminsan-minsan guys, kailangan natin to.
Boko Diyos.
Buko juice kasi ang ano na, buko tigas na ang ano. <laughs> Hindi na ano, tipong Maynila. Pero sa Manila talagang gusto pa yan ng mga tao. Sa ano? Baso. Baso na, baso. Ne. Kain ka na.
Baso dakis.
Baso, baso.
O, baso mo, Kiss. Baso mo, dali. Tara, dali.
Abo.
Baso.
Yellow.
Dali. Baso ni Kiss. Huwag ng yelo kasi hindi pa natutunaw. Tutunawin pang yelo. Para mas malamig, no? Takpan muna natin. Sige.
Pangta.
Takpan muna natin. Nope. Dem, kamuton. Bad.
Yellow.
Takpan muna natin.
Alat muna. Alat muna.
O, kuha ng takanata. Mamaya niyan, malamig.
Yellow pa.
Di nga pwede ang yelo kasi hindi pa natunaw. Ito lang. Yan guys, oh.
Sabaw lang.
Sarap. Subukan na natin. Oh.
Okay.
Tikman natin.
Mana?
Sabaw.
Mana? Mana keso?
Sabaw.
Mana?
Sabaw.
Udah nga ni his.
Mahaluan ng buhok mo, ha?
Yan.
Halata pati, ikulot ka.
Tatas.
Kulot yan, kulot.
Guys, takpan mo natin para matunaw yung yelo. Yelo. Yelo.
Malaypot na ano.
Ayan, malamig. Oh, sige. Yun lang guys, and happy holidays sa inyong lahat. Guys, haliwan natin ng ano, condense. Wala tayong kutsilyo, kaya ito na lang, kamay.
Hindi ko yung kaya.
Ano lang, mga professional lang ang <laughs> magawa nito guys. <laughs> Dito pwede sa mahinang nilalang. Para to sa mga malakas mangutang. <laughs> Malakas na nilalang. Baa na yan guys. Oh. Guys ha. Murang-mura lang to guys kasi libre naman ang buko. Ito utang pa. Ito utang din. Pati ito. Wala na. Puro utang na. Oh. Lalagay natin. Dati naalala ko sa amin sa Mindanao, ang tawag doon domino. Ilalagay yan sa ibabaw, biskwit. Awap! Oh. Sibog na dyan. Manama! Ne! Umiyak na si Bunsoy. So ilalagay yan dyan guys hanggang sa mano siya, parang kuan ba? Lubog siya, parang maglumoy-lumoy. Maglambot-lambot. Yan.
Tabon-tabon.
Yan. Lambot-lambot. Tapos,
Ano putol?
lami no? Lami ning panagsara.
Naputol. Naputol pa.
Kada adlaw pod ni. Sumo man pod ni. Kay
Naputol.
yan. Pero og naa ka sa bukid guys, di ka ni sumuhan oy. Yan na. Lagyan pa natin ng milk. Yan. Talagang espesyal na ni. Tapos siyempre maghawas tayo ng ano.
Kaya.
Lagyan natin to ng milk dito ho. Ah, parang ano na to guys ha.
Hotel pa.
Niyo ni, para sa imo ni niyo.
Mayong patos.
Hadag.
Mayong ila. So, nadulagan ka na kang aki.
Tika lang. Sana yung pang ano dito. Na lang guys, oh, dito, dito. Eh, sibog ito mga ano, ano.
Tam.
Tapos may yelo yan guys ha. Kay mama mo ni. Ni oh, sa'yo mo ni. Sarap no? Lami ay, lami.
Oy, binayaan ka na oh.
Lami guys. Oh. Perfect. Perfect guys, pang ano, pang Instagram na guys oh.
Okay.
Isagwa tayo sudan, wala tayong ulam pero kakain tayo ng buko oh. Sige. Oh, ako naman. Be, Malabs dito, model ka, model. Dri. Dito. Oh, oh. Yan ang model natin, oh, perfect, nakagamit ng ating ano, ng foundation natin, liquid foundation. Oh, ba? Op, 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 ang ano, ako na. Ako na. Ako na, ako na. May sayo kay ading muna, ta napagod ito. Napagod na, napaig pa. Simple lang ba? Hindi kailangan bumili sa tindahan ng